Inanunsyo ni Anthony Jennings ngayon ang kanyang estado bilang isang single. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents Anthony Jennings umamin na single na siya ngayon. Sa pamamagitan ng isang viral video sa social media platform na X, mariing kinumpirma ni Anthony na hiwalay na sila ng kanyang non-showbiz ex-girlfriend na si Jamela Villanueva. Ang pahayag na ito ay nagmula sa isang panayam ng isang showbiz reporter sa presscon na kanyang upcoming action drama series na Incognito na nakatakdang ipalabas sa January 2025. Ayon sa ulat noong November 30, 2024, inamin ni Anthony na ilang buwan na silang hiwalay ni Jam. Ngunit pinili niyang ilihim ito sa publiko sa loob ng ilang panahon. Ipinaliwanag ni Anthony na ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ay may kinalaman sa mga personal na issue na inamin niyang mula sa kanyang pagkukulang. Humingi rin siya ng paumanhin sa publiko at nanawagan na huwag nang guluhin ang kanyang dating nobya upang mabigyan ito ng katahimikan. Bukod sa usapin ng hiwalayan, itinanggi rin ni Anthony ang pagkakadawit ng kanyang ka-love team na si Maris Racal sa issue. Gayunpaman, matagal nang usap-usapan ang di umano'y mas malalim na ugnayan ng dalawa mula pa noong kasagsagan ng kanilang teleseryeng Can't Buy Me Love na nagtapos noong May 2024. Dahil sa nakakakilig at natural nilang chemistry on-screen, nabuo ang tambalan nilang tinawag na SnoRene na labis na minahal ng kanilang mga fans. Mas lalong umingay ang mga haka-haka nang maghiwalay si Maris at ang dating kasintahan nitong si Rico Blanco, ang vocalist ng bandang River Maya noong July 2024. Sa isang Star Magic press con noong July 12, 2024, naging bukas si Maris tungkol sa maselang bahagi ng kanyang personal na buhay. Tinanong siya kung papayag ba siyang alukin ang kasal ni Rico sa kabila ng kasagsagan ng kanyang showbiz career. Malinaw ang kanyang sagot, nakatutok siya ngayon sa kanyang karera. Ngunit ang sunod na tanong kung nakikita ba niya ang sarili na makakasama si Rico habang buhay ay nagdala kay Maris sa emosyonal na pagsisiwalat. Nahiwalay na sila ni Rico. Hindi raw niya kaagad ibinunyag ang kanilang paghihiwalay dahil maging siya ay nahirapan itong tanggapin. Sa 5 taong nilang relasyon, masaya at kontento sila sa isa't isa, ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago raw ang mga gusto at prioridad ni Maris. Nag-usap sila ng maayos at nagdesisyong ipagpatuloy ang kani-kanilang landas. Mahirap man ang naging desisyon, nangingibabaw pa rin ang pagmamahalan at respeto nila para sa isa't isa na isang patunay na kanilang matibay na pundasyon bilang magkaibigan at magkasintahan noon. Sa kabila ng mga espekulasyon, mariing itinanggi ni Maris na si Anthony ang dahilan ng kanyang breakup kay Rico.
Unang umalingawngaw ang chismis tungkol sa hiwalayan nina Anthony at Jam noong October 2024 nang mag-post si Jam ng mga breakup quotes sa kanyang TikTok account. Isa sa mga pinakausap-usapan ay ang kanyang pahayag na tila tumutukoy sa pagiging malapit nina Anthony at Maris. Ang mga netizen ay mabilis na nag-ugnay nito sa pagkakaibigan nina Anthony at Maris. Lalo na't naging malapit ang dalawa dahil sa taping ng kanilang upcoming action drama series na Incognito sa Italy. Sa gitna ng kontrobersya, lumipad patungong Italy sina Anthony at Maris upang simulan ang taping ng Incognito. Nagtrending pa ang larawan ni Anthony na kuha ni Maris habang hawak ang isang mini birthday cake sa loob ng eroplano. Nadagdagan pa ang intriga nang mapansin ng mga netizen ang pagkakapareho ng suot nilang white rubber shoes na agad namang nilinaw ni Maris. Sa ginanap na Opulence Ball noong October 21, 2024, nahingan ng reaksyon si Maris tungkol sa couple shoes umano nila ni Anthony. Ayon kay Maris, ay nagulat at natawa na lang siya na ginagawang issue ang pagkakatulad ng sapatos nila ni Anthony gayong hindi naman nila plinano na yon ang kanilang susuotin. Depensa pa ni Maris, matagal na siyang may ganoong sapatos at nagkataon lang daw na mayroon din si Anthony. Hati ang reaksyon ng mga fans sa isyong ito. May mga naniniwalang may namumuong pag-iibigan kina Anthony at Maris, habang ang iba'y nananatiling kampante na magkaibigan lamang ang dalawa. Ano man ang totoo, walang duda na ang tambalan nina Anthony at Maris ay isa sa mga pinakamainit na paksa sa showbiz ngayon. Sa kabila ng personal na hamon, nananatiling abala si Anthony sa kanyang karera. Bukod sa Incognito, kasama rin siya at si Maris sa Metro Manila Film Festival 2024 entry na And the Breadwinner Is. Ang pelikulang ito ay pinagbibidahan ni Vice Ganda. Ayon sa mga insiders, mahalaga ang roles nina Anthony at Maris sa pelikula kaya't inaasahang marami silang shining moments. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatili si Anthony bilang isa sa mga pinakainaabangang aktor ng kanyang henerasyon. Sa kanyang pahayag, malinaw na nais niyang gawing pribado ang kanyang personal na buhay habang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga fans sa pamamagitan ng kanyang trabaho. Habang patuloy na umaani ng papuri ang tambalan nila ni Maris, inaabangan na rin ang susunod na kabanata sa kwento ng kanilang buhay sa harap man o likod ng kamera.